Hello mga mare! For today's video ay magluluto tayo ng pinakbet. Ito nga pala yung pinakbet na binili ko mga mare, yung nakabalot lang siya. At sasahugan nga pala natin yan ng kamote para medyo manamis-namis naman yung ating pinakbet. Meron din tayong isasahog dyan na chicken at alamang mga mare para makumpleto ang ating pinakbet.
Nagpainit na nga ako ng mantika at nilagay ko na nga itong bawang. Sinunod ko na nga rin itong sibuyas. After nga niyan mga mare, nilagay ko na nga rin itong manok. Lulutuin nga lang natin to ng ilang minuto. Pagkatapos niyan mga mare, ay nilagay ko na nga rin itong kamote. Bali naglagay din pala ako dyan ng asin mga mare. At nung naluto na nga yung kamote mga mare, ay nilagay ko na nga itong mga gulay. Bili ko pala itong gulay sa naglalako dito sa amin. 30 pesos nga yan mga mare. Meron na siyang kalabasa, sitaw, ampalaya, talong at okra. Nilagay ko na nga rin itong ating alamang para makumpleto na yung ating pinakbet. Nilagay na nga rin pala ako ng pampalasa mga mare, tapos tinakpan ko lang siya. At ilang minuto nga lang mga mare ay luto na yung ating pinakbet. Ayan na, kain po tayo mga mare. Yun lang, kita-kits susunod kong mini vlog.